Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December two, two thousand twenty-five at napakaganda po ng araw na ito para po kay Captain Jerome J. Jacuba, soon to be Major. Eh, bakit po ba? Ano po bang nangyari sa kanya? Good news po ito mga tol ha. Ito pong si Major Jacuba o Jacuba ay natanggal po sa serbisyo dahil po siya po ay totally blind na. Yung kanyang video po na shinare din po natin dito sa ating programa ay talagang umani po ng samot-saring reaksyon, puro pagmamahal, suporta at pagmamahal para po kay Captain Jacuba. Umabot na po ito ng mahigit po sa labing apat na milyong views. At sa katunayan, nagdala po ito ng mahigit sa isandaang libong follower sa loob lamang ng twenty-four oras para po dito kay Jerome Jacuba. Pero ang pinakaimportante sa lahat, dahil po sa video na yon na nag-viral, nakita po ito ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At sa tingin ng ating Pangulo, hindi po tama yung nangyari kay Captain Jacuba. Balikan po natin ang mga pangyayari. Nang mapanood ko po ang video na yon, to be honest with you, naiyak po ako. Dahil ramdam na ramdam ko po yung parang kabiguan, bagamat nananatili ang pag-asa para kay Captain Jacuba. Una ko nga palang nakita ang video na ito kay Colonel Harold Cabunoc, isa din po sa mga magigiting na tinatawag pong Ranger. Pangarap ko pong maging Ranger sa totoo lang. Nung ako po'y uh, pulis pa, pinangarap kong maging Ranger kasi ang Ranger hindi naman po yan exclusive sa Armed Forces of the Philippines, particular sa Philippine Army. Lahat po ng uniform personnel pwede pong pumasok dyan as long as mag-qualify ka. Eh, hindi kaya ng katawan ko. No, maaaring kaya ng utak ko, pero hindi po kaya ng katawan ko. Kasi pagka nag-ranger ka, kailangan above, yung uh, above average ka sa kalakasan. Hindi pa pwede yung average lamang. Napakahirap po maging ranger, kaya saludo po tayo sa lahat po ng mga ranger katulad ni Colonel Harold Cabunoc at katulad po ni Captain Jacuba. Sa newly shared post or kagabi po shinare ni Colonel Cabunoc, ito na nga po yung magandang balita para po kay Captain Jacuba. Ayan, Jerome J. Jacuba, ayon po kay Colonel Cabunoc, may dumating ng biyaya mula sa nag-iisang Panginoon.
Ayon sa balita kasi, sundalong nabulag matapos masabugan ng bomba, bibigyan ng promotion. O, narinig ni P B B M ang iyong sitwasyon at ayon sa balita ng News five, quoting sa video message ni Presidente, ikaw ay gagawaran ng promotion at ipasuspend ang iyong C D D status para maipagpatuloy mo ang iyong serbisyo. Tuloy lang sa positibong attitude sa buhay. Naniniwala akong marami ka pang mabibigyan ng inspirasyon. Merong pahabol na nota dito si Colonel Cabunoc at ito rin po yung ating panawagan para sa ating gobyerno. In general, para sa akin, lahat po ng uniform personnel dapat po ikonsidera kung sila po ba talaga ay dapat nang tanggalin the moment na sila po ay maging permanent disabled na. Marami pang kaparehas ni Jerome na C D D dahil sa combat injuries. Ang isa doon ay si P F C Elmer Laga ng Valencia. Bukidnon, nakaparehas ni Jerome, ay naghahanap buhay at gumagawa ng trabaho sa bahay para matustusan ang kanyang pamilya. Sa kapulisan, tinatawag itong P one, P two, P three, P four eh, mga tol. Pero hindi ko na i-discuss yun. No? Ang pinakapunto lang dito, salamat at na- na-recognize ng ating Pangulo ang napaka, napakatinding predicament ano, na pinagdaraanan ng mga kasundaluhan the moment na sila po ay nagkaganito. Biruin mo, matatanggal ka sa serbisyo. Although meron naman mga kaukulang kabayaran yan na nararapat naman para doon sa kanilang natamo, still mas mabuti pa rin kung kaya pang magpatuloy sa serbisyo until sila po ay dumating na doon sa tinatawag na optional retirement or compulsory retirement. Ngayon, isa-isahin natin. Balikan natin yung mga pangyayari bakit po nauwi sa ganito. Una, ang pasasalamat ni Captain and soon-to-be Major Jacuba.
Mister President, sir, maraming maraming salamat po, sir, sa inyong uh, pronouncement na ako po ay inyong i-extend sa aking serbisyo. At uh, maraming salamat din po, sir, sa promotion at uh, sa inyong tiwala sa akin na ipagpatuloy pa rin ang aking serbisyo sa kabila ng aking uh, kapansanan. Kaya sino po ba naman ako na uh, tumanggi o mag-disobey sa aking Commander-in-Chief? Kaya kung noon ay si ang ating uh, former president ay uh, in-extend din ako sa serbisyo at uh, ito din po ang, ang inyong uh, ginawa. Kaya masasabi ko na ito ang mga Commander-in-Chief na may pagmamahal sa mga kasundaluhan. Kaya maraming maraming salamat po, sir. Sir, request permission to proceed, sir.
Now, ito yung nakakaantig na video eh, na talagang maiiyak ka kung mababa ang iyong uh, luha, ano? At hindi ko naman ikinakahiya na ako'y naiyak dito nung napanood ko sapagkat napaka-touching kasi talaga nung video po na ito. I-share ko po sa inyo kung hindi nyo pa napapanood, pero malamang sa malamang napanood nyo na po ito. Gamitin natin ang video muli ni Captain Jacuba.
Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba, Officer at one four six four six seven A G S Philippine Army. Ngayon po is uh, November thirty, twenty twenty-five. At uh, ngayon po, ang cut-off ko bilang isang uh, aktibong sundalo. Uh, na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Na sabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the B I F F. At uh, ako po ay pumasok sa sundalo na buo, kompleto. But uh, ngayon po, lumabas ako na uh, wala nang uh, paningin. Subalit, ang sabi ko po ay hindi nawala ang aking paningin. Ibinigay ko lang po ito sa ating bansa. Isang karangalan po ang mabulag para sa ating bayan. It's an honor to be wounded for our country. So what kung uh, nawala ang aking paningin? The important is I did something for our country. I believe that uh, I did my part as a soldier, as your soldier. Uh, kahit ano mo po nang nangyari sa akin ay uh, hindi ko po pinagsisisihan. Kahit ako bibigyan pa muli ng pagkakataon na makapag uh, uh, serbisyo muli sa bayan, pipiliin ko pa rin ang pagiging isang sundalo.
Baka makalimutan ko mga tol, ano? Ito yung lagi nating sinasabi na meron talagang kapangyarihan, puwersa ang social media kapag ka ito ay gagamitin mo either way, sa kabutihan o sa kasamaan. Maraming mga gumamit sa kasamaan pero hindi sila nagtatagumpay. Ang maganda naman dito kay Captain Jacuba, wala naman siguro siyang intention dito mga tol na magpapansin sa ating Pangulong Bongbong Marcos, ano? Kasi ramdam na ramdam ko talaga sa kanyang mga, nung pinanood ko na yung mga iba pang mga video niya, ay positibo talaga siya sa buhay. Saka nakakapagbigay siya ng inspirasyon sa ating mga kababayang Pilipino. And fortunately for him, kahit wala sa intention niya na gawin yon, ganun yung nangyari. Napansin ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang video na ito. Mamaya, after this, ipapakita ko po sa inyo syempre yung shinare din nating post ng ating Pangulo kung saan nire-recognize niya ang kabayanihan ni Captain Jacuba at para sa kanya hindi makatarungan na tanggalin sa serbisyo itong si Jacuba at kaya pinaparebisa ni Pangulo yung polisiya pagdating po sa C D D o C C D. At higit sa lahat, ang pinakamagandang balita ay mapopromote siya to Major. No, laking sahod nun, from captain to Major.
Sapagkat uh, dito ko po nakita na ang pagiging isang sundalo ay uh, hindi lahat binigyan ng pagkakataon na mamatay para sa ating bayan. Ika nga ng ating uh, dating Pangulo. At uh, ngayon po, may isang akong follower na nagbigay sa akin ng isang uh, token at uh, babasahin ko ito ng aking anak.
Ito na yung medyo touching dito eh, pagpasok ng kanyang anak eh, <laughs> kasi mag-iiyakan sila sa huli. Hindi rin napigilan ni Ranger Jacuba yung kanyang emosyon. Ano? Ganun talaga ako, naniniwala ako na ang mga matatapang na tao marunong umiyak eh. <laughs>
Uh, uh, let uh, please read, anak. Please read.
Read or i-describe ko muna.
Uh, anong nandyan?
Ito yung logo ng A F P sa gitna.
Okay.
Sa baba yan dito may nakalagay Jerome J. Jacuba, Captain O one four six four six seven. Tapos may open at close parenthesis I N F P A O nine dash one five dash two zero one zero dash one zero dash three zero dash twenty twenty-six.
Infantry. Oh, date yan, date, date. Oh. And then,
Sa likod,
ah, meron pa sa likod. Anong nakalagay sa likod?
for your unwavering service and sacrifice to the nation, Rangers lead the way.
fifteen years and forty-five days supposedly, no? Yung kanyang serbisyo sa bansa. Pero wala na po yan, ano? Dahil extended na po siya sa kanyang serbisyo. Napakabata pa nito, no? Kung fifteen years sa service, tapos forty-five days pa lamang kapitan na. Napakagaling. At ang pinaka-hinahangaan ko sa kanya, hindi yung ranggo eh. Sa totoo lang mga tol, mas humahanga ako sa mga ranger eh. Nagkaroon ako ng kasamahang ranger sa kapulisan. Ang, ang ano, ang, ang lupit talaga ng training niya, no? Kahanga-hanga talaga, yun lang ang masasabi ko sa mga ranger.
Uh, maraming salamat po sa uh, aking uh, mga kababayan. Uh, bumalik po ako sa aking pamilya, at least hindi nakakahon. Uh, hindi ko man sila nakikita, but uh, at least uh, nayayakap ko sila. At uh, sabi ko anak, ay uh, proud ako na naging uh, isang sundalo kasi ang pagiging sundalo ang naging daan para mabigyan ko kayo ng uh, magandang uh, buhay at uh, mapagpaaral ko kayo. Kaya kahit na wala ako na nakikita ay gagawin ko pa rin ang aking makakaya para mapatapos kayo sa pag-aaral at maabot ninyo din ang inyong mga pangarap.
Putulin natin, nakakabagbag damdamin ito eh. <laughs> I-follow nyo po ah, by the way, si Captain Jerome Jacuba. At napakalakas ng pagpapala sa kanya ngayon, no? Biruin ninyo mga tol, nung pinalo ko to is two hundred thousand plus followers pa lamang. Ngayon meron na siyang one hundred ay four hundred six thousand followers. At ayon sa kanya, for the record na nga daw para sa kanya, in just twenty-four hours, more than one hundred thousand followers. I believe two hundred thousand followers na to for more than twenty-four hours. Napakataas po ng pagtanggap sa kanya ngayon ng ating mga kababayang Pilipino. fourteen million views yung video na pinanood po natin. At dito kahanga-hanga yung ibang mga video, yung anak niya talagang merong military discipline na na ini-instill niya sa kanyang uh, mga anak. At ang pinakamaganda rito, maka-Diyos si Captain Jacuba at talagang itinatatak niya sa buhay ng kanyang mga anak ang salita ng ating Diyos. Kaya yung pagpapala talagang nagpapatuloy para sa kanya. O, ipagpatuloy po natin ang panonood dito.
Kaya, hindi na, uuwi na si Papa. I'm coming home. Coming home. Ah, sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko sa para sa ating bayan. Kaya, salamat. Salamat sa aking follower na namigay po nito. Kaya, sa lahat ng mga kababayan ko, lahat ng mga Pilipino na nagpasahod sa akin, maraming maraming salamat po at uh, malaking tulong na kahit lalabas man ako sa serbisyo na ganito, at least
Tuloy natin, maiyak tayo eh. O, in fairness ha, kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, kasi this is the right thing to do naman. No? At sana lahat ng mga leader po ng ating bansa ma-recognize yung pagsisilbi ng ating mga uniformadong hanay ng gobyerno. Kasi ito mga tol, nangyari ito sa panahon ni Rodrigo Duterte. Yung pagkakasabog, dulot yun ng pakikipaglaban niya sa mga terorista eh. B I F F ba yun? No? Panahon ng Duterte administration yun. Pero ang maganda naman, hindi siya tinanggal sa panahon ni Duterte at inextend siya. Pero mas maganda ngayon ang nangyari, without comparing ha, without comparing, wala munang politika dito, please. Mga kapwa ko Pilipino, wag muna nating haluan ng politika ito without comparing. No?
In-extend ang serbisyo niya, that is the right thing to do. Si Pangulong Bongbong Marcos naman, ni-reinstate siya dahil tinanggal na siya ng A F P at ipopromote pa siya to Major. Pagkatapos ng video na ito, puntahan natin yung mga detalye bakit ba nagkaganito si Captain Jacuba.
Uh, may karangalan ang aking uh, pagkabulag. May silbi ang aking pagkabulag. Uh, para po yun sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga tropa na nandiyan sa serbisyo. Ingatan niyo po ang inyong serbisyo. Uh, panatilihin ang isang pagiging mabuting sundalo at uh, isang pagiging uh, mabuting ama sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, at lalo-lalo na huwag niyong kalimutan ng Panginoon. Pagkat at the end of the day, babalik at babalik tayo sa Kanya. So, with that, maraming maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng aking mga naging uh, classmates, simula sa R O T C, sa uh, C S C, Metalax Class twenty-five dash twenty ten, sa P O T C Class uh, thirty-six dash two thousand twelve, sa O P C Class Lakandiwa Class uh, uh, sixty-three dash two thousand fourteen. Maraming maraming salamat sa inyo. Mga classmate ko po sa uh, O C S, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sa Scout Ranger family, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. This is your Captain Blind. Signing off. Maraming salamat.
Yun ang pinaka nakakaantig ng puso doon, yung sinasabi niyang signing off na eh. Pero masaya na si Captain Jacuba ngayon dahil hindi na matutuloy yung pag-sign off niya. No? Ano ba yung nangyari kay Captain Jacuba? Tinanong natin kay ChatGPT at ito nga yung mga provided information. Ito yung panahon na nirecognize siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nung, uh, kung hindi tayo nagkakamali, lieutenant pa lang siya katulad po nung sinasabi ng isa po nating manonood. Salamat kay uh, Rodrigo Duterte dahil inextend niya sa serbisyo si Captain Jacuba. Sino siya? Basahin po natin. Si, si Jerome J. Jacuba ay isang opisyal ng Philippine Army. Noong two thousand sixteen, habang nasa operasyon sa Maguindanao, nasabugan siya ng improvised explosive device na nagdulot ng malubhang pinsala sa kanyang mga mata. Dahil rito, nabulag siya. Ito ang naging sanhi ng kanyang pag-discharge noong una sa ilalim ng policy na para sa mga sundalong may permanent disability.
Matapos masabugan, na-hospital siya at sumailalim sa visual rehabilitation at pag-aaral ng Braille. Siya rin ay ama ng dalawang anak, ngayon tatlo na. Sa kabila ng kanyang kondisyon, nagpursige siyang patunayan na maaari pa rin siyang makatulong. Natutong gumamit ng computer via non-visual desktop access at nagdesisyon sumali sa isang charity run para sa mga sugatang at namatay na sundalo. Noong two thousand eighteen, itinatag niya ang Wounded Soldiers Agriculture Cooperative sa Batangas, isang kooperatiba na tumutulong sa mga sugatang at may kapansanan na sundalo. Kamakailan muling binigyan ng pansin ang kanyang kaso. Inutusan ng Ferdinand R. Marcos Junior ang ating Pangulo, ang pamunuan ng A F P na suspendihin. Walang paggalang tong ChatGPT, di tinawag na presidente si P B B M. <laughs> Kaya dinagdagan ko na. Ang pamunuan ng A F P na suspendihin ang kanyang complete disability discharge at iproseso ang kanyang promotion bilang major. Ipinunto ng presidente na kahit nabulag si Captain Jacuba ay maaaring i-assign adaptive duties para sa kanya bilang pagkilala sa kanyang sakripisyo at patuloy na serbisyo. Ang karanasan ni Captain Jacuba ay sumasalamin sa sakripisyo at tapang ng mga sundalong naglilingkod, pati kung paano dapat kilalanin at alalayan ang mga sugatang sundalo, hindi basta bitawan o iban-, iabandona kapag nadamay. Pinapaalalahanan din ng kanyang kaso ang lipunan tungkol sa halaga ng suporta at reforma sa sistema ng discharge para sa mga may kapansanan dahil sa serbisyo, upang matiyak na hindi mapapabayaan ang mga nag-alay ng sakripisyo. Sa kabila ng matinding pinsala at hamon, ipinakita niya ang determinasyon at resiliency. Patunay na ang pagiging isang sundalo ay hindi lang tungkol sa pisikal na kakayahan, kundi puso at dedikasyon. Alam nyo, ang pinaka nakikita kong pinaguhugutan ng tapang at kabutihan ni Captain Jerome Jacuba, walang iba kung hindi ang ating Diyos. No? Ayoko maging makadiyos sa inyong harapan, pero yun lamang ang punot dulo nito. Kung walang Diyos sa buhay ni Captain Jacuba, tingin ko hindi siya ganito kapositibo sa kanyang buhay. Kaya puntahan na po natin yung uh, napakagandang balita na, dulo, na dala ng ating Pangulong Bongbong Marcos para kay Captain Jacuba at sa kanyang pamilya. Ito po ay in-upload ng ating Pangulo sa kanyang uh, Facebook page at ibang socials. At sabi nga dito ng ating Pangulo, kakaiba po ang vlog na ito sa mga vlog na nagawa niya po sa nakalipas po na panahon.
Magandang araw
Panoorin po natin ito.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ay uh, uh, nakakaiba sa iba't ibang uh, video na aking ginagawa. Dahil ito po ay tungkol sa isang magiting na sundalo natin na si Captain Jerome Jacuba, O one four six four six seven Philippine Army. Uh, kung nakita niyo po, ang ating uh, butihing kapitan ay uh, nabulag dahil nasabugan po ng bomba. Uh, sa uh, nagdu-duty siya at ito yung nangyari sa kanya. Ngunit pagkatapos siyang nabulag, ay uh, nabigyan siya ng tinatawag na C D D or Complete Disability Discharge. Ibig sabihin, uh, hindi na siya pwede sa military dahil nga hindi na siya pwede sa combat operation at nabulag na nga siya. Nung nakita ko yung video niya at uh, uh, pinag-isipan ko yung mga nangyari sa kanya, ay eh, parang hindi tama. Dahil ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty na, para ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, uh, dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan. Kaya binigyan ko ng instruction ang ating Chief of Staff na isuspindi na yung C D D ng uh, ni Captain Jacuba. Bukod pa doon ay uh, dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major. At uh, maghanap po tayo ng mga iba't ibang posisyon na pwede pa naman siya, yung ating mga tinatawag na uh, the major adaptive duties. Kasi kahit medyo, med, kahit nabulag na po, marami pa ring duty na pwedeng gawin ng isang sundalo, lalong-lalo na sa isang sundalo na may fifteen years na experience. Maraming maidadagdag at maitutulong sa atin yan. In-instruction ko rin ang, uh, ang ating uh, Secretary of National Defense na pag-aralan ulit itong polisiya natin para hindi naman mangyari ulit ito na ang isang sundalo natin na nasaktan dahil sa sakripisyo niya, dahil, dahil ginagawa niya ang duty niya para ipagtanggol ang Pilipinas, ay basta't pagka nasaktan, ay basta't bibitawan na lang natin. Hindi naman tama yon. Kaya gagawa po tayo ng bagong polisiya sa C D D sa lalong madaling panahon. Ito ay para sa lahat ng ating mga sundalo na dahil sa ka-duty nila sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo. Kaya ito po ang pagbabago na gagawin natin. Mabuhay ka, Captain Jacuba. Ay, hindi. Mabuhay ka, Major Jacuba. At uh, mabuhay ang Sandatahang Pilipinas.
Yun, congratulations ha, kay Major Jerome J. Jacuba.
At sana hindi lang sa kasundaluhan i-apply po ito. Marami din po akong mga nakasama before sa kapulisan na na-categorize as permanent disabled, yung kanilang permanent disabil-, disability ay uh, naging dahilan nga rin ng kanilang uh, pagkaka-discharge sa serbisyo. Pero sa tingin ko, kaya naman nilang magserbisyo pa sa isang sa ibang mga pagkakataon eh. Like yung halos hindi makalakad namin kasamahan dati, natanggal siya sa serbisyo dahil P four na siya eh. No, yung kanyang category is P four, ibig sabihin permanently disabled na siya. Pero dahil nga hindi naman siya makalakad, pwede naman siya, for example, as desk officer, di ba? May mga information sheets na dapat dapat i-fill up o kung ano man. Maraming mga pwedeng paglagyan sa mga disabled po nating mga kababayan o mga bayaning sundalo, mga kapulisan at iba pang uniformadong hanay ng gobyerno. Sana bago talaga sila i-discharge sa kanilang serbisyo, yung talagang hindi na kaya. Pero kung kaya pang magserbisyo, katulad ng nakikita ng ating Pangulo kay Cap-, kay, kay Captain Jacoba, eh wag munang tanggalin, no? Kasi napakabigat talaga sa damdamin ng isang uh, nanumpa sa ating bansa na magsisilbi uh, para protektahan tayo, tapos ganun-ganun na lamang matatanggal sila dahil nga nagtamo sila ng kapansanan sa pagsiserbisyo nila sa ating bansa. O hanggang dito na lamang muna mga tol, iniwasan ko muna ang politika sa topic na ito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Lagi po nating tandaan kung ano po ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol. Maya-maya ng konti, live tayo, politika na. Bye!